Naglalakad kami, iyak ng iyak. Eh, kung mga thirty minutes kami naglalakad, iyak.
Senador Robin Padilla ibinahagi sa madla ang senaryo kung saan sabay nilang nabalitaan ng anak na si Kylie Padilla ang hinggil sa pagpanaw ni Jaclyn Jose. Todo umano sa pag-iyak ang anak habang sila ay naglalakad sa Lion City at hindi niya mapatahan. Nagpabatid ng pagkalungkot si Senador Robin Padilla sa nangyaring biglaang pagpanaw ng veteranang aktres na si Jaclyn Jose. Siya at kanyang pamilya kasama na ang anak na si Kylie Padilla ay naroon umano sa Singapore nang makatanggap ng balita hinggil sa sinapit ni Jaclyn Jose. Ayon kay Senador Robin, sobrang ikinagulat nilang lahat ang pangyayari. Ang kanyang anak na si Kylie na naging malapit sa yumaong aktres ay todo sa pag-iyak. Kaya't habang sila ay naglalakad sa Lion City sa Singapore ng mga tatlumpung minuto, halos tuloy-tuloy din umano sa pag-iyak ang anak at hindi niya ito mapatahan. Nasa Singapore ako eh. Magkasama kami ni Kylie. Tumawag si Boss Beth Chavy Danes, sinabi nga na ganun. Si Kylie habang naglalakad kami, iyak ng iyak. Kung mga thirty minutes kaming naglalakad, iyak ng iyak si Kylie. Magkasama sila sa, yung Bilyar Bolera. Hindi ko mapatahan si Kylie eh. Nagulat ako kasi hindi ko alam na meron silang bond, kwento ng senador.